Sa mga nakasubaybay sa Aerox serye, ito yung nangyari nung December. Sa mga di nakakaalam, panay ang error 12 ng motor ko since October. Walang ngatngat, walang sunog, walang sira. Walang AdPro at hindi ko rin pinalagyan ng AdPro. Kaya ang tanging solusyon, palitan yung buong stator assembly. And after that, wala na problema hanggang ngayon. No error 12, no problem. Isa sa mga lumabas na problema pa nun, yung walang hatak. Naka full throttle na ako, 20 lang ang takbo, wala nang nangyayari pang iba. Kaya inisa-isa nila yung pwedeng problema. And umabot kami sa point na kailangan na ibaba yung makina para ma-check talaga yung internals. Pero tinanong nila ako, hiningan nila ako ng consent bago mag-proceed doon. And since wala naman tayo magawa, kailangan na natin talagang gawin yun. And nakita nila nag-loose compression. Ang pagkakaintindi ko, nag-skip ng tatlong ngipin ata. Hindi ko alam kung timing chain yung tawag doon. Isa pa lumabas na problema, yung nabilog yung thread nung kinakapitan ng stator assembly. Kaya talagang kailangan ibaba yung makina. Kailangan ko iwan sa kanila yung motor kasi oras na ng bakasyon namin sa Baler. Kaya nagamit ko lang yung motor ng early January. And so far so good. Nasa break-in period pa siya ngayon and sobrang laking pasasalamat ko sa Motocup Manila sa pag-aalaga sa Aerox natin. Again, Motocup Manila, dito lang yan sa Abad Santos, Manila.